Kap! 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 Tulong, Kap! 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 Yung anak ko kinukumbulsyon! Kap! Kap! Yung anak ko po kinukumbulsyon! Kinukumbulsyon! Kap! Kap! Tulong! Tulong po, Kap! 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 Tulungan niyo po ako, Kap!
Oh, Aling Honor, bakit?
Tulungan niyo po anak ko po, dalhin natin sa ospital!
May lakad po kami.
Kap, wala dyan yung ambulansya, dalhin mo!
Oath-taking ko ngayon.
Tulungan mo ako. Kinukumbulsyon.
Nak, I'm sorry.
Paano ako masasakyan? Baka mahuli ako.
Anak, alam ko maintindihan mo ako. Kati! Wala mo ako! Ang susi ng kotse!
Pa, please naman. Ngayon lang unahin mo naman ako.
Aling Honor, tumingin ka dyan. Kati! Ang susi!
Pa, ngayon lang unahin mo naman ako.
Ay. Nak, sorry. Naintindihan mo naman ako, di ba?
Oo, pa. Lagi ka naman namin iniintindi. Pero this time, ibang level na to. Oath-taking ko bilang CPA. Pero ano nangyari? Hindi ako naka-attend. Kasi may emergency? Alam mo naman walang masasakyan dito hanggang bayan. Kung lalakarin ko naman, hindi ako aabot. Less priority mo kami for 8 years. Pasalamat na lang kami at last term mo na to.
Anak, sorry. Alam mo naman tong barangay natin, di ba? Walang ibang maaasahan.
Oo pa, ikaw na nga ang best captain! Sa'yo-sa'yo na nga yung tropeyo eh! Pero bilang isang ama, ewan ko na lang.
Anak, sorry. Oh, Kati. Kumusta ang school mo?
Ayos lang pa.
Baka naman nagbubulakbol ka, ha?
Hindi ah, nag-aaral kaya ako ng mabuti. Tsaka gusto ko maging cum laude gaya ni ate.
Dapat lang. Huwag masyadong matigas ang ulo, ha?
Kap? Kap!
Hoy, tuloy!
Kap, magandang araw po.
Magandang araw din naman sa'yo. Ano bang atin?
Kap, kukunin ko po sana kayong ninong. Ikakasal na po kasi ako eh.
Ba, ayos yan ah. Sige, okay lang. Kailan ba yan?
Sa susunod na buwan po, Kap.
Pwede. Dahil kinuha mo ako, Ninong, sagot ko ng dalawang baboy mo.
Wow, talaga po?
Oo.
Salamat po, Kap.
Wow, dalawang baboy! Kakaiba talaga, best ka? Alam mo ba ako? Nag-debut. Graduate ng cum laude at CPA board passer. Kahit manok wala.
Ay, sige po, Ninong Kap, mauna na po muna ako ha.
Ah, sige, ingat.
Best wishes.
Salamat.
Pa, ang galing mo talaga, no? Pag sa ibang tao eh, napakataas ng personalidad mo pero sa amin bilang anak, walang-wala ka. Baka nakakalimutan mo kami ang pamilya mo dito.
Ah, tama ka naman, nak eh. Kayo. Kayo ang pamilya ko.
Wow.
Hindi ko naman makakalimutan yun.
Wow.
Pero, akala ko kasi maintindihan niyo ako eh.
Oh, ni minsan di man lang namin naramdaman na naging tatay ka. Pamilya ba tawag mo doon? Iniisang tabi mo para sa ibang tao? Di ba, Kati?
Ate, tama na. Parang awa mo na, ate. Pa, sorry po.
Aba, tayo ba talaga magsasorry?
Mga anak, patawarin niyo ako.
Di naman lagi mo sinasabi, nakakasawa na pa.
Ah, Kati, sana mapatawad niyo si Papa. Alam ko marami na akong pagkukulang sa inyo bilang Papa. Pero sana mapatawad niyo ako.
Pagpasensyahan mo na si ate pa. Hayaan mo, kakausapin ko si ate.
Kati, panigurado magiging busy na ako nito at dahil magsimula na ako mag-work. Kaya hindi na tayo masyado makakapag-bonding. Kaya habang nandito pa ako, sulitin natin yung moments natin, ha?
Oo nga po ate, mamimiss kita.
Kaya pagbuti mo yung pag-aaral mo, ha? Make me proud.
Opo ate.
<clears throat> Anak, para sa'yo.
Thank you pa.
Nak, regalo ko sa'yo. Sana magustuhan niyo yung regalo ni Papa.
Wow ate, ang ganda naman. Sana all.
Salamat po.
Ah, nga pala, nak, pasensya na nga pala kayo ah. Kasi simula nung tumakbo ako bilang kapitan ng barangay natin, wala na. Napapabayaan ko na kayo. Nakalimutan ko meron pala akong mga anak. Sana pagpasensyahan niyo si Papa.
Sige pa, okay na yan.
Mga anak ko talaga.
Tulong! Tulong! Ate!
Hello? Hello? Opo, dito po yung hostage taking. Dito po. Dito po sa ano? Sa may kalihon po, sa may kalihon. Opo. Sige po, pakabilisan na lamang po.
Kati! Kuya, bitawan niyo yung kapatid ko!
Lumayo ka!
Wala namang ginagawa masama yan eh!
Tutuluyan ko to. Lumayo ka, tutuluyan ko to.
Tulong!
Lumayo kayo, walang makikialam, ha?
Kuya, tumulong naman kayo! Wala ba kayong ginagawa?
Walang makikialam, lumayo kayo!
Wala ba kayong nakikita? Kuya, bitawan mo yung kapatid ko, please!
Tawagin mo si Kapitan. Tawagin mo si Kapitan!
Mati. Kuya! Papa! Papa, si Kati! Papa! Papa! Kati! Naman, bitawan mo yan, please, kuya, yung kapatid ko!
Tawagin niyo si Kapitan!
Papa! Wala naman akong ginagawa!
Tawagin niyo si Kapitan.
Dodong!
Papa!
Kap!
Dodong, teka! Ano problema? Bitawan mo yan.
Hanggang dyan ka lang.
Sige na.
Hanggang dyan ka lang.
Bitawan mo na.
Tuluyan ko to.
Bitawan mo yan. Kung ano man yung gusto mo, ibibigay ko. Ano bang gusto mo?
May bibigay mo? Ha?
May bibigay ko. Ano ba?
Yung asawa ko, pamangkin mo!
Sige, gagawin ko.
Bibitawan ko to.
Bitawan mo muna yan. Bitawan mo anak ko, Dodong. Dodong, bitawan mo.
Ah!
Patayo! Patayo, di ba? Matapang tayo! Pa, matapang tayo! Ate!
Huwag kayong mag-alala. Ilalaban na namin ang sitwasyon ni Kap. At pwede kaming mag-donate ng dugo kay Ma'am.
Sa sobrang buti ni Kap. Kaya lahat ng pwede namin gawin para sa kanya, gagawin namin, ha? Magsabi lang kayo.
Maraming maraming salamat po sa inyo. O siya, mauna na po ako. Pupuntahan ko si Papa.